So, ayan. Hinagutan na nila. Nasabit yung pondo nila, oh. Ah, wala na. Tanggal na. Ay, hindi pa. So, good evening po mga kababayan. So, nandito pa rin tayo sa laot ng Palawan. So, wala pa tayong huling uh, ano, marami. Kunti pa lang huli natin. Mga singkwenta kilo pa yata ang huli namin ni Astig na huli sa kitang. So ngayon nagbibira-bira kami. Ayun, oh. Bibira-bira siya. Ganyan kabilis magbira-bira.
Kill.
Yan. Hirap yan. Pag medyo may nahina resistensya ka dyan. Medyo madali kang mapagod. Kaya ako, pag may dawi na saka na ako magkabira-bira. Na pang tatlong gabi na natin ngayon. So bukas hindi tayo makaarya ng kitang, wala tayong pamain. Ang hirap ng pamain. Ang magandang pamain sana yung matambaka. Pero ang hirap ng ano, hulihin ng matambaka. Yung pamain namin ay plang flying fish, thirty kilo, dalawang aryahan lang. So pangatlong area, pangit na, medyo malambot na. Ang huli natin na ano eh, unang area, dalawa lang, yung yung kugtong, grouper na mga twenty kilo, saka sagisi na mahigit isang kilo. So kanina ang huli natin ay tatlong uh, tatlong talakitok. Uh, yung isa ay mahigit sampuin, yung dalawa ay mga lima, limahin. So kaya dito, uh, nagpalaot pa kami, nagpalaot. Nandito tayo sa norte ng Coron, Palawan. So wala tayong mahuling matambaka. Tunsoy, matambaka, yung sana maganda pamain, kaya lang hirap ng pamain. So ngayon nandito tayo magbira-bira, baka bukas sana maka, ano, wala na rin tayong yelo, baka tingnan namin bukas kung maka ano kami, makauwi na o, o magtagal pa ng isang gabi. So ayan na si Astig, bira-bira na naman. Shout out dyan sa mga katropa ni Astig.
Woo!
Wala, wala pa talagang dawi.
Wala pang dawi. So, mag-ano mo tayo ngayon?
So, ma
Mag ano? Tawag niyan, mag sintog-sintog.
Wala pa eh.
Ayun no. Buhay na buhay pa yung pusit. Pusit artificial. So marami na siyang huli kanina sa pain-pain. Eh, ngayon nagbira-bira, wala pa. Maliwanag ang buwan, sobrang liwanag.
Liwanag ang buwan, tulog pa lahat.
So ayan, nagbibira-bira na si Astig. Ah, bakbak na. Wala pang daw eh. So nandyan tayo, nag nagkakabit tayo kay Insan Pakay, Dikamon. Ayan. Maya, malaman yan. Siya nga o video ganina itong yung makuha da.
Diyan pa ito na yung hayag.
Hayag mo na kaya. Hayag tayo pag naka-spark. So, ayan. Hinagutan na nila. Nasabit yung pondo nila, oh. Ah, wala na. Tanggal na. Ay, hindi pa.
Ta, ugtol.
Tanggal na.
Oo. Ugtol baga.
Ag. Grabe, puot-puot siya, oy.
Yun guys.
Usok-usok eh!
<laughs> Usok-usok eh. Usok-usok yung makina eh. Nasabit eh.
Hingga ko sa bato!
Sabit sa bato.
Oh, hingga ko sa sinipite!
<laughs> Ningga ko sa bato. Imakap lang sa bato yung sinipiti.
Oh, ada na langgam!
Ayun na.
Ya, labo!
Di man mo kit-kit ng mga isda na.
So?
Ganina na kinibuhal, dili mo kit-kit. Malalim, nandito tayo sa bahura ng twenty-six ng North Palawan. West Philippines na to dito. <clears throat> Pero sa mapping, ah, South China Sea nakalagay.
Oh, grabe di ay.
Ah, gangad! Ah, grabe dahil pumakat! Yun, nakarga na nila yung kanilang sinipiti o angkla. Ang sinipiti kasi, ano yan, salitang Latin. Bago sa English, anchor naman yan.
Grabe no, di mo basta-basta kuan.
Angkla pa rin.
Kana ra mo day pakat.
Oh, daway na gulyasan!
Grabe kinuklanay. Grabe habulan, ngayon lang bumawi. Halos kalahating oras na habulan. Gag gagmay lang ang naglayap pero naay dagko. Oh, mga tatlong kilo. Na. So, ipapasok na natin yung ating huli ngayong araw na to. Pangalawang araw. Mahina. Mahina ang panawi. Ang ating barungoy. Ano ni pag-asa ng bayan. Ganun na igo lang tikwil-tikwil. Isang song. Oh, naapa? Naapay. Tunga sa pingan. Nakuha ba nag-as ko? Samba. Oy.
Gancho. Kasi yung likod, gancho.
Ang hirap hawakan ng talakitok. Matalas yung
Ikog.
kanyang ikog. Ang kanyang buntot. Ikog sa Bisaya. Yeah. Kita kita. Ah. Tanan. Ah.
Mingaw.
Bantog man sa astig.
Tubon pa'y paki.
Nga. Ito ang pangalawa. Ito ang pangatlo.
<laughs> Unang daw.
Mahina, mahina yung pain na flying fish. Gusto adobo. Adobo at bulalo. Okay.
Ah. Testing.
Mamaya, malaman mamaya ang hindi nako, niya nako niya.
Oh. Ulay. Bakit?
Niya nako magkaon kay murag delikado ang ating ato sa danon.
Meron.
Kay kan ako pat kina saan ko ande. Ah.